Hello po mga bro, mga sis yan. Dito po pa rin po kami sa parte ng Dalampasigan ng Bolinao. Dito po ito sa may Patar. Ayan po si LIZA. Ayun, nauna po sa akin ng konti. Naglalakad-lakad po kami ngayon sa tabing dagat. Para po din maghunting-hunting, sabay exercise na rin po mga bro, mga sis. At saka hindi pa po mainit, hindi pa nasikat ang haring araw. Ayan po oh. Ayan, meron pong barko pa yun. Susunod po ayan. Ayan po oh. May barko pa doon. Sa may... Ayan, hindi masun. Ayan po mga bro, mga sis. Ayan. Pupunta po kami doon banda ni Sis LIZA. Ayan, dyan po sa may parang bundok po na yan. Habang maaga pa. Sinasamantala po namin pagkakataon. Tapos low tide po. Mga bro, mga sis, ayan po oh. Ayan, tingnan niyo po. Napakaganda po rito mga bro, mga sis. Ayan po. Ayan, naiwan po namin namin mga kasama doon. Banda parte. Ayan po doon. Mga bro, mga sis, ayan po. Diyan banda. Naiwan namin sila. Doon po banda, ayan. Maganda po ngayon dito oh. Maglakad-lakad. Ayan po si LIZA oh. Ayan, uh, sikapin namin po makarating doon banda. Maganda pagka ganito palang oras, no, maganda. Maganda pag ganitong oras mga bro, mga sis oh.
Out sa one million viewers.
Oh, maganda rito pagka ganitong oras, oh, walang ano ng alon. Ayan. Ayan po mga bro, mga sis yan. Parte ng Tamilok. Ayan.
Yan, Tamilok ulit.
Tamilok. Tamilok kaya lang hindi siya buo. Ayan po. Basag. Ayan po.
Yan, Tamilok. Wow, ang ganda. Oh, see? May butas nga lang. Oh.
Ganda oh. Kita-kita mo mga alon ang laki. Tara, dito tayo. Subukan na oh. Picturean kita dyan. Mamaya.
O, sige po mga bro, mga sis, hanggang dito na lang po munang muli ang aming masishare at mabahagi. Sa napadaan po pala dyan sa aming channel, paki-subscribe, like and share at pakipindot po ng notification bell para lagi kayong update sa aming pang mga susunod na video. Marami po palang salamat sa mga mahal naming viewers at subscriber sa walang sawang suporta po nyo sa amin ni Sis LIZA. God bless po. Yan, hello po mga bro, mga sis. Medyo malapit-lapit na po kami doon sa may, ayun, sa may pupuntahan namin ayun po ni Sis LIZA. Ayan po, sumunod sa amin yung dalawa naming kasama. Ayan po. Ayan o. Ayan po, nangunguha sila ng mga ano, suso. Ayan po, oh, lalaki mga bato, mga bro, mga sis. Ayan po. Ayan. Lalakad-lakad muna po kami. Sabay hunting-hunting, <laughs> mga bro, mga sis. No, ano, sikad-sikad yun na.
Oo.
Yun, sikad-sikad po na suso. Masarap daw po yun mga bro, mga sis. Meron dito na nakukuha kasi low tide po eh. Ayan po. Ayan, meron naman ito. Ang tawag nito sa inyo, na balat. Ito, oh, tinatawag nila balat po yan. Balat.
Balat, Ilonggo.
Sa Ilonggo, balat ang tawag. Naluluto po yan, kinakain. Marami pala dito.
Ito na may kasi ito butas.
Ano yun na, may iba din kulay yon?
Oo.
Kulay black yun eh. Meron parang, parang puti.
Oo, may kulay dilaw. May puti.
Ha?
May puti.
Puti. Na, puti.
Oo.
Ayun, may kulay puti daw din po nun mga bro, mga sis.
Ito, viewer.
Ayan. Ayan po. Oh. Malapit-lapit na po kami doon, doon sa pupuntahan namin na yun. Yan. Yan, dyan banda. Kasi nung nakaraan po, hindi namin na, naka, kami nakadiretso dyan eh. Ayan po. Maganda ron. Maganda ron sa may dulo. Ayan, may mga bangka na dito. Oh. Ano na ang nangingisda. Ayan, low tide na low tide. Ayan oh, may mga kubo pa po mga bro. Ayan, may bangka. Tapos may kubo. Ayun, nandun sa may taas ng kubo. Ayun po oh. Ayan. May kubo. May bangka na oh. Oh, di ba? Pamaya-maya ito sigurado ano to, yung high tide na ano. Pagdating ng hapon. Pag ganitong oras, okay pa, wala pa. Dapat nagdala ka ng plastic eh.
Ano po, mag mga sis. Sumunod po sa amin yung dalawa namin kasama. Kasi hindi pa po din sila nakarating daw dito. Ganda oh, pagka ano, low tide.